Mami niya. Layas na layas eh.
Iniwan mo yung mami mo? Baby, nasaan na?
Layas na layas mami.
Hello?
Iyak na yung mami niya kakaano sa'yo.
Hello, kawawa naman ang baby na yan. Iniwan yung nanay. Ah, baby? May bago ka ng bahay, baby. Ito mga kasama mo rin, baby, oh. Ayan.
Solo nyo na yan.
Ayan. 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 Mga kasama ni baby.
Ba?
Ayan, dami.
Didi.
Ayan.
Didi dito.
Ayan. Teddy! Ayan, marami. Friends!
Oo.
Ayan. Hello. Ayan na siya. Baby!
Friends, wag ah.
Ah. Hello po. Andito yung alaga nyo. Kanino kaya po to alaga? Nakita ng asawa ko. Sa may Orqueta.
Orqueta. Corner Alvarez, hinabol ng askal.
Cornel Alvarez, hinahabol ng mga askal. Kaya pinulot ng asawa ko kasi kawawa.
Muntik ko na sagasaan.
Kung sino man po ang may-ari nito, pakikontak na lang po sa number na ganito.
Muntik ko na sagasaan yan eh. Oo.